Hi guys! So dumating na po yung chicken natin ngayon. Kararating ng nag-deliver. So puntahan po natin sila sa kanilang bagong uh, chicken house. So join me po!
Dumating na po ang nag-deliver sa ating mga Rhode Island Red Mahogany line. So ayan po siya, si Sir Jason from Bolinao. So ayan, dadalhin na po nila sa chicken house natin doon sa kabila. So ito na po sila, narinig na po sila, gaganda. Dito rin po ang ating feeder para po hindi po marumihan. Ayan, kaya sinabit po. So makikita po ninyo, gumawa po si engineer ng kanilang uh, tungtungan dito. And of course, ito na po ang video ni engineer.
Harvest tayo ng itlog. Ay, wala pang itlog.
Ayan, palabiro talaga si engineer. Wala pa po kasing itlog sila. Ayan, kararating lang po nila. At ito po pala yung sixteen cubicles na pangitlogan namin. And ito po yung drinkers na dalawa na nakasabit. So nakabili po kami ng mga ipa at ilalagay po ito sa sahig ng ating chicken house. Thanks for watching guys! Bye!